Welcome back mga KA-ALDUB. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay tayo ng pinakamagandang update po ngayon sa social media. Marami pong nagulat, nagtaka kung bakit ganito po yung post ng mga ArMaine at Maine Fanatics. Halatang halata daw po mga KA-ALDUB, ito'y kuha sa Philippines Arena. Hindi daw po ito sa Europe, hindi daw po ito sa Athens. Real talk mga KA-ALDUB, tapos yung post nila Switzerland. Bakit nga po kaya ginagawa ito ng mga ArMaine at mga Maine Fanatics? Ano nga po ba yung gusto nilang ipabatid na para lang po makompleto yung update nila, para lang po kumbaga magawa yung mga bagay-bagay na gusto nila, kailangan pong gawin ganyan? Hindi po ba? Sinasabi ko lang po para lang klaro ha, lalo na nga po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mr. Destiny. Tignan nyo yung mukha rito ni Menggay. Di po ba? Kakaiba eh. Kasi kung titignan nyo mga KA-ALDUB, sabi ko nga, hindi ko alam kung bakit nila to ginagawa, no? Hindi ko alam kung, oh, pansin nyo, anong klaseng kuha yan? Si Menggay nga po ba yan? Bukod. Pero mahirap po talaga makipagtalo, mahirap pong idiin na edited lang yan. Sa Philippines Arena lang yan. Wala po ako sa posisyon para laging ibanggitin yan, pilitin yan. Ang sa akin lang po, binibigyan ko po kayo ng update, mga kaganapan. Pero okay lang kasi sabi ko nga po sa inyo, pabor po eh. Kasi sa mga ganito po, wala pang alam o wala pang date kung kailan nga po ba uuwi si Maine Mendoza sa Pilipinas dahil nasa Switzerland. Siyempre, kapupunta lang doon kahapon eh. O sabihin na natin, kay ngayon. Siyempre, hindi naman porket pagpunta nila ron, isang araw lang po yan, tapos uuwi na ng Pilipinas. Di ang ibig kong sabihin, nakapagtataka, di lalong maraming magugulat. O anong ginagawa? Galing kayo ng Switzerland, tapos kinabukasan nandito na sa Pilipinas. Di po ba? Medyo magugulat sila kasi eto yung sa bagay mga KA-ALDUB, gusto ko rin yun ang mangyari, no? Para talagang malaman nyo na kung sino nga po ba gumagawa ng mga edited picture, edited video. Tapos ibibintang sa AlDubnation, tapos ibibintang sa akin. Na puro fake news lang yan si Mr. Destiny, wag niyong paniniwalaan yan. Lahat ng sinasabi niyan, hindi totoo. Lahat ng mga ano niya, walang katotohanan. Okay lang. Ang importante lang naman po kasi sa atin mga KA-ALDUB, eh, maibigay ko, Batid natin kung ano po talaga yung pinaka-latest, pinaka-trending. Basta ako mga KA-ALDUB, masaya na po ako. Kahit ano po yung sabihin nila, kahit ano po yung gawin nila, ang importante lang naman po yung mga nangyayari at nagaganap. Di po ba? Same din po kasi yung itsura ni Menggay. Doon sa dito, pansinin niyo po muna yan. Yung babaeng nakatayo. Di po ba? Si Menggay nga po ba yan? Kasi pagpasok nga po dito sa video na to, kakaiba. Tapos si Congressman Arjo, halatang halata. Post muna natin dito. Para mas maganda, mas klaro. Ang galing ng posing niya, no? No? Kaya nga po minsan nasasabi natin na may issue po talaga sa kanya eh. Di po ba? Tama po kaya yung mga ganyang posing na lalaking lalaki dating? Di po ba? Kaya nga maraming, alam nyo, hindi po, ewan ko lang po mga KA-ALDUB, imposible naman po kasi na ako lang po nakakaalam nito at ang buong ABS-CBN. Kung matatandaan nyo, nagkaroon siya ng pelikula, ng series sa Ang Probinsyano. Doon pa lang marami na nag-react doon eh. Marami ng komento yung kumalat. Ultimo si Joris po, alam niya yan. Kilalang kilala niya na. Lalo pa po yung mga panahon na sa bagay, sabi ko nga, mahirap po talaga mag-react, magkomento. Lalo na nga po kapag ako nagbibigay ng balita kasi fake news nga po daw si Mr. Destiny, di po ba? <coughs> Gaya nga po ng lagi nilang sinasabi. Pero hindi po ba napakaganda kung papansinin nyo yung mga post nila? Kung tatanungin nyo kung saan nga po ba kuha to, kung sino nga po ba yung mga kumuha. Pero wala naman pong nagre-react, wala naman pong nagkokomento at hindi ko naman po nababasa. Na basta lang po pinapakita yan, naandyan, eh masaya na sila. Wala man lang nag-iimbestiga na <clears throat> nagtatanong. Sa Philippines Arena to eh. Hindi naman to sa Athens, hindi naman to sa Europe. Tapos nasa Switzerland ngayon si Menggay. O, bagay, gaya po ng pinaliwanag ko kanina, ulitin ko ulit, pabor po yan sa ALDUB Nation. Habang tumatagal po si Menggay, lalo pong kumbaga lumalakas yung sinasabi ko na 3 weeks si Menggay sa ibang bansa. Same din po ni Alden Richards. Pero mauunang umuwi si Maine Mendoza. Real talk mga KA-ALDUB, mauunang umuwi. Hindi ko lang alam kung kailan to. Basta bago matapos ang 3 weeks, eh uuwi na po siya. Basta halimbawa sinabi ni Alden Richards, 3 days na lang, babalik na siya sa Pilipinas. Matik na yan. Nasa Pilipinas na si Menggay niyan bago mag 3 days. O halimbawa, umalis na si Alden dito sa ibang bansa, nandito na sa Pilipinas si Menggay. At syempre, hindi tayo magpapauli at hindi po tayo basta-basta magpapaapekto sa mga yan. Basta kapag ka nakakuha tayo ng update, lalong-lalo na nga po pagdating kay Menggay, eh, agad-agad i-update natin yan. Ngayon, kita nyo, ang kwela sa Eat Bulaga, wala. Gaya nga sinabi ko, yung mga Gidget Dabarkads, malaki talaga yung pagkakaiba pag naandun si Maine. Iba talaga kapag ka na, kumbaga, yung tipo na, ang ibig kong sabihin mga KA-ALDUB, yung galawan ni Menggay, hindi mo talaga matatapatan. Kahit sabihin na natin magaling sila Miles, <clears throat> magaling si Atasha, iba yung Menggay eh. Nakatatak na po kasi. Nakatatak na po kasi yung karakter na ginagawa ni Menggay. Kasi Menggay yung tipo na talagang focus siya. Gagawin niya basta alam niyang, di po ba? Basta alam niya na okay na to, gagawin ko na to, talagang maraming matutuwa. Hindi siya yung nahihiya na katulad ni Miles, ni Atasha. Kaya nga sabi ko sa inyo, magbasa po kayo ng comment sa Eat Bulaga ng live at sa YouTube. Sa bagay, yung mga main fanatics, hindi naman manonood yan pag wala si Menggay eh. Lalo na po yung mga R-main. Sinasabi ko lang po ito para klaro ah. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.